Guys, good morning! May napansin ako dito sa pato. Mukhang mangingitlog na. Kasi gumagawa na sila ng pugaran nila. Ayan o. Ayan, malalim na o. Naghahanda na yan. Kaya gawin natin, lagyan na natin ng mga dahon ng ano, saging. Gaya dito, ito oh. Malalim na rin. Hinahanda na nila yan. Ayan. So, tara guys. Ayusin muna natin. Ayun guys, tapos na. Ayan. Nalagyan na natin. Ayan. Ayan. Doon sila makukulit. Ayan. Ano? Itlog na kayo ha. Ayun na, may itlogan na kayo. Ayan. Yung ating mga bibi guys, walo na lang yan. Mga purong babae na yan. Wala nang lalaki dyan. Yan. Kita nyo, namumula na yung mga ano nila. Yan. Ano? Itlog na kayo ha. Yan. Para mayroon na akong pang-ulam. At dumami na kayo. Okay? Ito na guys oh. Ayan yung aking baboy. Napakalaki na. Ito. Para mangitlog na sila. Lagyan na natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ayun, sakto pala sa kanila. Walo. Oh, ayan ha. Itlog na kayo oh. Bye bye.